Meron na naman akong tripping ngayon. Ah, inalisdan ko yung ano, yung cap sa motor ko kasi parang hindi na to magagamit kaya inalisdan ko yung dalawa. Yon yan, gibi, nilagay ko dyan para maano na yung ano, yung bago na, bago pa ba. Kutsilyo lang yung ginagamit ko ng pang ano, yung pangtanggal ng ano ba, pangtanggal ng mga alikabok ng mga kilid-kilid ba. Pagkatapos, ah, na pagkatapos doon, ah, parang may nasimhot ako na mangga kaya ah, umari ako dito at kumain ako ng manggang hilaw. Hilaw pa to kasi wala nang hinog doon kaya kinuha ko ng hilaw pa. Minamadali ko nang kinain to kasi parang naubusan na ako, parang wala na din doon, hindi na ako makadugang kaya dinali ko ng pagkain. Pinapaspasan ko na talaga. Itong manggang hilaw to parang aslom na, parang matamis-tamis ba. At lumukso pa sa yung may lamisa ba. At binigyan ko yung anak ko ng isa. Pagkatapos ng pagkain ko ng manggang hilaw na parang hilaw pa talaga, uminom ako na tubig. Uminom ako na tubig na basa, yung basa ba, yung basa na tubig ba, para mawala yung aslom na kinakain ko. At nalaman ko na meron palang pato doon dito, kinuha ko. At pagkatapos parang umulan, tinignan ko yung motor ko, uy, naliligo pala.